Ah, ito, pangalan nito si Salvador.
Opo, ang bait niya.
Ito yung pinuno.
Opo.
Ito, lap. Yan oh, talagang kagulo sila oh. Ah, kinuha. Ay, oh.
Nandun na sa taas.
Ah, dinala yung gloves ko.
Ang susi po ninyo, sir.
Oo.
Ay, grabe talaga yan. <laughs> Yung gloves ko kinuha na. Give me that. Wala po kayong sahod, ma'am.
Una po pati, sir, pag may na-aksidente dito, kami po ang nagre-risk yung nauuna.
Matagal na po kayo dito nagta-traffic?
Anong anak ko?
Magkano, ma'am, halimbawa yung nakikita nyo sa maghapon? Ano nanay yung pinakamalaking nakukuha nyo rito sa maghapon? Kita nyo naman, no? Talagang kurbada yung mga kalsada. Tingnan natin kung mayroong maghahagis pa. Naghintay tayo ng sasakyan. Ito. Okay, ngayong araw na ito ay nandito naman tayo ngayon sa Atimonan, Quezon, na kung saan nga ay makikita natin dito itong sigzag road dito sa Atimonan, Quezon. Ayan, at mayroon din ditong makikita na halos napakaraming unggoy dito nga yan sa sigzag road ng Atimonan, Quezon. Ayan. Nandun yung napakaraming unggoy sa lugar doon. Ayaw magsilapit dito. Nandito yung iba, oh. Ayan, oh. Ang dami, oh.
Andito.
Oh, yan, oh, nagtatalonan. <laughs> Nakakatuwa pagmasdan itong mga unggoy. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan, oh. Naglalapitan na doon sa mga tao.
Ito, videoan mo.
Ayan, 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 oh.
Yan, videoan mo. Oo, huwag ka masyadong lumapit. Kaya para hindi alis.
Napakarami nila, oh.
Videoan mo ito, apat.
Ayan, oh.
Yan, yan, yan.
Ayan, oh, grabe, oh.
Yan. Yan, yung tatlo,
Ito, lap. Nakakatuwa pagmasdan, napakarami nila, lalo na doon sa baba.
Oh, akala nila huli.
Tapos may tindahan nga dito, no? Halos wala nakalagay dahil ninanakaw siguro nito mga ito.
Ah.
Hi! Oh, wow, wow, wow.
Akala bibigyan mo na ng tinapay.
<laughs>
<laughs> Kaya lumapit.
Oh, wow, ayan, ayan, ayan.
<laughs>
Hello!
Pag hinahay-hayan, nagagalit.
Ha?
Yan, oh.
Hello!
Sabi kay Racy, natumba kami.
So yan, kung makikita nyo, ito na yung mga utol ko, yung mga kapatid ko.
Ano?
<laughs>
Hello!
Hi!
Hello! Hi!
Ayan. Ito yung nagiging stopover dito sa ibabaw ng Zigzag Road, no?
Tutukan mo sa picturean mo, be. Picturean mo. Videohan mo. Pag natama na ako, picturean mo.
Dahil isa na nga yung
Wala, sige ka.
Naglaro-laro lang yan.
pinapasyalan dito itong mga napakaraming unggoy
Oh.
Ano naman ang tubig yan?
Yung dalawa.
na halos lumalapit nga dito sa mga tao.
Picturean mo yung dalawa. Baka ipasa mo sa akin.
Ayan, oh. Oh, napakalapit nila, napakababait.
Yan, oh. Mga isang di pa lang, di ba?
Nagtatampo yung ano? Nagtatampo yung
Picturean.
Ayan, ayan naman sila, naglalapitan. Humawak lang ako nitong balat.
Yan, naglalaro lang, naglalaro yan.
Akala yata nila, pagkain na, ayan, oh, yan, oh, yan. Ayan, oh, oh.
Akala may tinapay, ano?
Hinawakan ko lang yung balat ng sangkis dito.
Oo, hindi, kanila kasi yan, yan, oh.
Pero ayan na, naglalapitan sila, oh.
Yung binigay, oh. Binigay, yan.
Oh. Nagagalit, mahirap yung lalapitan. Nagagalit sila.
Sa siminto na lapit yun.
Nagiging agresibo. Ayan, nagpangita kami nung mga utol ko.
Pag dito, halimbawa, ipatong mo itong tinapay, ipatong, lalapit yun.
So, bawal lapitan. Ganito lang kalayo.
Oo.
Ayan, ang dami nila, oh, yan, oh, yan.
Ah, malaki yan, oh.
<clears throat> Ito, malaki to.
Wala.
Yun nga lang paalala, kapag magpipicture, huwag masyadong malapit, baka yung mga cellphone ninyo ay, oh, tiyan mo?
Nangagat yan. Nangagat yan, nangagat yan. Gutom. Oo.
Ay baka mahablot nila. So mahirap pa habulin yan dyan. Kapag nakaakyat ng kahoy yan, hindi natin makukuha yung ating mga gamit kapag nahablot nila. Kaya medyo distansya sa kanila. Ayan siya, no? So mahirap, kaya lang bawal silang pakainin dahil meron mga nakapaskil na nga dito na bawal pakainin itong mga unggoy dito dahil nagiging agresibo daw kapag wala silang nakakain.
Dito, dito, you know.
Ayan, oh. Ito, napakalaki nitong isa, oh. Yan. Bawal lang talagang masyadong lapitan.
Lalapitan nila. Oo.
Ayan, oh.
Picture mo tatlo.
Dami nila. Parang ito yung pinakang ano, pinakang hari, no? Pinakang pinuno. Ayan, napakaganda, oh. Ayan, may bumaba ng isa doon, oh.
Picture mo.
Yan, yan, yan. <laughs> Nagagalit. <laughs> Yan, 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 yan.
Hali,
Ito ang sinasabi na mahirap. Mahirap lapitan dahil nagiging agresibo sila. Oh, ayan oh. Nagagalit sila kapag wala tayong inaabot na pagkain. Ayan oh. Natatakot yung mga <laughs> dumarami na sila. Kaya nga lang ay talagang bawal silang pakainin. Kita nyo naman, meron nakapaskil dito. Ayan. Bawal pakainin. Yan nyo naman, oh. Hanay-hanay sila dyan. Ayan. Kaya mga gamit ninyo ay talagang sisafety ninyo at baka mamaya mahablot nila. Mahirap pa habulin yan talaga. Napakabilis niya umakyat sa punong kahoy. Lalo na kung mga iPhone, <laughs> yung mga cellphone ninyo, nagsiselfie kayo. Tapos biglang nahablot nila. Ako, kawawa tayo. Wow. Dami nila. Kung ilang grupo itong mga unggoy dito, ang dami. Mga nagagalit sila. Halos wala na silang makain dito dahil nga pinagbabawal ng bigyan ng pagkain. Kaya parang sila eh nagagalit. Ay, nagtatalunan no. Wow, umakyat. Dami, hanggang doon. Dito may mga pagkain dito. Mga basura. Nay, magandang umaga po.
Magandang umaga rin po.
Nay, kala ko may tindahan kayo dito, Nay.
Ay, hindi po nagtinda yung may-ari.
Ah,
Hindi ko po kami ang may-ari na rin.
gano'n po ba? Kala ko. Pero mamaya po may tinda dito.
Ay, wala po. Baka po mga ano, linggo. Bukas.
Ah, linggo na. Hindi yata po talaga pwede mag-iwan pati ng tinda dito, ano?
Abay, uubusin po ng unggoy.
<laughs> Inaagaw ng unggoy.
Pag iniwanan po talaga po, kahit nga po may tao ay.
Oo.
Talagang kinukuha. Lalo bilis pa naman, makatalikod ka lang ng kaunti ay talagang nakakasikot agad.
Oo.
Hagis!
Ano nangyari sa asong ito? Bakit parang pilay?
Nabangga po yan. Dalawang beses mabangga.
Ah, nabangga.
Tatlo na. Pati yung magtitinda.
<laughs>
Tatlo na yan.
Napilay na maigi.
Nay, matanong ko lang kayo dito, Nay.
Ay, may pambili na ako sa taho.
Nanay.
Ha?
Ano yung volunteer po yung ginagawa ninyo? O wala po kayong sahod, ma'am?
Ah, volunteer lang po kami. Wala po.
Ah, ganun. Bale, parang kung may magbigay-bigay na lang, yun na lamang.
Yung bigay lang po. Opo.
Okay.
Mga volunteer lang po kami.
Hindi ba pwedeng ilapit sa gobyerno yan? Sa City Hall na...
Pinapalayas nga po kami dito eh.
Bakit po?
Bawal daw pong manghingi.
Ay, hindi.
<laughs>
Ah, pwede din pong ilapit kung magkakaisa ang mga ano, pamunuan namin.
Kasi...
Kaso po ay parang walang pagkakaisa.
Sus, naglapit na nga kayo sa munisipyo.
Wala pong pagkakaisa.
Walang hindi.
Halimbawa, i-registered po sa SEC.
Opo.
Pwede po yun, ilalakad sa Dule, sa Manila. Pwede po yun. Kaso lang po, kailangan magkaisa ang member, ang panguluhan.
Eh, kasi ma'am, malaking tulong yung ginagawa nyo rito sa pagta-traffic.
Opo.
Dahil kung wala kayo, baka kung ano mangyari dito sa kalsada dito.
Totoo po.
Unang-una po pati sir, pag may na-aksidente dito, kami po ang nagre-risk yung nauuna.
Maganda pati may tao talaga dito.
Tapos po yung mga motor na yan, di may mahalagang gamit. Kami po nagbabantay
Opo.
Nababantayan namin.
diyan.
Kaya nga po, halimbawa na lang sa gabi.
Yun lang po ang maitulong namin at saka yung magwalis-walis.
Oy, hanggang gabi po, may ano dito.
Oo. Yung isa pa nga ano pa nanay, no, yung sa gabi, mahirap dumaan dito kapag walang tao, nakakatakot.
Oho.
Eh, siyempre, nandito kayo, kaya nakakadaan sila. Nawawala yung takot.
May natigil pa rin nga po pag gabi ay. Kasi may mga tao.
Nga po. Ilan taon na kayo, nanay?
Abay, 67 na po ako.
67. Kayo po, nanay?
Opo.
60 pa po, 60 pa po.
Puro mga senior na kami.
Ah, mga senior na.
O, tayo na, andito lang ako
<laughs>
<laughs> Okay.
ha.
Ah,
Matagal na po kayo dito nagta-traffic?
opo.
Opo, opo sir.
Ako po ay ano, ako po ay 9 na taon na. Yan po ay matagal na yan.
Pero hindi naman po nasisiro na
Ay,
Ah, hindi
may...
hindi.
po.
Dito nga po ako kumukuha ng ano, pangbaon ng anak ko.
Oo. Magkano ma'am halimbawa yung nakikita nyo sa maghapon?
Pamba. Kababa na po 200.
200.
200. Ay napakarami nyo ma'am, no?
Mhm.
Di ba? Hanggang doon sa baba, hanggang doon sa dulo.
Po, madami po kami. Ay, ibang side na po yun doon. Atimonan na po yun.
Ay ito po, ano yung lugar ito?
Pagbilao po.
Ah, Pagbilao na ito.
Opo.
Pero sinasabi dito, itong sigsag ay Atimonan, Quezon.
Mali po ang ipinopost nila.
Oo.
Kaya po kami pag may naririnig, kinukorek namin.
Pag, ayun, no?
Kasi po nawawala po ang bayan ng Pagbilao.
Oo. Oo.
Atimonan lagi.
Ay, so, ano, sabi nga ni nanay, ito daw ay Pagbilao Quezon na, no? Hindi ito Atimonan, Quezon. Maraming nagkakamali sa lugar na ito. Dahil kahit nga ako, ay ang pagkaalam ko dito ay Atimonan, Quezon. Pero koreksyon, ito daw ay Pagbilao na sa Lucena City.
Itong bitukang manok.
Pagbilao ko ito.
Bitukang manok kung tawagin, pero yung pinaka-original nito, yung bitukang
Pagbilao.
Alis pa dyan!
manok ay nasa parteng Bicol. Napakaganda ng lugar, oh.
Ano nanay yung pinakamalaking nakukuha nyo rito sa maghapon?
Ay pag po may okasyong araw, kagaya po ng December, ay nakaka-1,000 naman po kami.
1,000. Sana laging ganun ano po, para mas maganda.
Oo nga po. Dahil ano, pangangailangan.
Oo. Oo.
<laughs>
May asawa pa po kayo, Nay?
Meron po, pero senior na din.
Ah, senior na rin. Talagang kailangan ng ano, pahinga sa bahay. Hindi puro trabaho. Pero kahit papano, senior na kayo, gumagawa pa rin kayo dito.
Oo, ay hindi naman po pwedeng pumahinga. Opo.
Dapat talaga kayo binibigyan dito kahit papano eh. Napakahirap ng trabaho kaya dito. Biruin mo, nagbabantay kayo.
Meron pong masipag magbigay sa amin, yung tuwing yun po ay permanente ng customer namin.
Oo.
Pag basta dumaan po sila, binibigyan po kami ng 300 mahigit.
Ayun ang maganda.
Kada nadaan sila.
Oo. Dapat oras-oras dumadaan.
Ay hindi naman po pwedeng oras-oras kasi sila po ay may pinupuntahan dyan.
<laughs>
Kaya po pag dumaan, paparoon, pag dumaan pabalik, bigay din.
Ayun. Oo. May ilang taon na kayo nakatira dito?
Ay sa ibaba po kami nakatira.
Ah, sa iba kayo?
Bawal po dito tumira.
Hindi, sa lugar po dito.
Ay ako po diyan na inianak.
Ah, dito na.
Opo.
Anong taon po ba ito tinayo? Aring kalsadang ito, itong sigsag?
1969 po.
1969.
Oho.
Napakatagal na, no? Ah, ayun ah. Dati-rati, itong kalsadang ito ay dito dumadaan yung mga bus, no? Nay, pati yung mga truck.
Opo. Yung bus.
Kaya lang maraming na-aaksidente.
Dahil wala pa po yung kabila nun.
Oo, maraming na-aaksidente dito. Kaya gumawa ng ibang kalsada, yung alternatibong kalsada na madadaanan ng malalaking sasakyan. Ngayon, bawal na dumaan dito yung mga bus saka truck.
Mm-hmm.
Kaya yung maliliit na lamang yung dumadaan dito dahil kita nyo naman, no? Talagang kurbada yung mga kalsada. Yan, no? Yan, napakalalim, oh. <clears throat> Yan, oh. Talagang kagulo sila, oh.
Sir, sa inyo yung motor doon?
Tapos nagsasalamin na yung unggoy ko.
Kinuha ng unggoy yung inyong gloves.
<laughs> Ah, kinuha. Ay, oh.
Oo, nandun na sa taas.
Ah, dinala yung gloves ko.
Nangunguha po, ang susi po ninyo, sir.
Oo.
Ay, grabe talaga yun.
Nangunguha po yan ng susi, pati mga gamit.
<laughs> Ayan, tingnan nyo mga ano, kaibigan, no? Ayun na yung gloves ko, oh, kinuha na, oh. Ayan, oh, tangay-tangay, oh. Yan ang sinasabi ko. Yan yung sinasabi ko. Mahirap iwanan yung mga gamit dito. At talagang ninanakaw nila. Kaya nga sabi ko, ayun yung gloves ko, ayun, oh. Dala-dala niya. Kinakain-kain.
Lalapit sa akin ang turo yung akala nila bibigyan.
Ah, ayan tayo. Kinuha na yung gloves ko.
Ha?
Kinuha na yung gloves ko.
Yun?
<laughs>
<laughs> Akala nila pagkain. Oo.
Ayan o, wala na. Kaya mahirap mag-iwan ng gamit dito.
Oo.
Yan, mahirap habulin eh. Tulad yan, oh, nasa taas na. Paano natin makukuha yan?
Ako sa kayo makakabili.
Oo.
Halimbawa kung may mga cellphone karilo, nako, ano?
Oo, yung mga cellphone, mga nagsiselfie.
Kinuha na lahat.
Oo, iwanan ay yari.
Baka biglang mahablot.
Akala nila, wala naman isip yan, akala nila pagkain, di ba, no?
Oo.
Kukunin talaga yan.
Yan oh. Napakakulit niya mga yan.
Yan, akala nila pagkain, oh.
Wala na, yung gloves ko, wala na yan. Hindi ko na makukuha yan. Nasa taas na ng kahoy. Kanila na lang yan, mag-gloves sila.
<laughs>
Ah, oh, yan, oh, tanga-tanga yung isa kong glove. Ayan, oh, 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 oh. Talaga nilayaw na yung gloves, umakyat na.
Ala.
Ayaw talaga ihulog, oh.
Ito pa yung isang gloves.
Kain, bibigay.
Ayan, oh, talagang, oh, lumalapit na sila, oh.
Wala na.
Halos sa mga gutom na yung mga yan, kaya ganyan yan. Dahil bawal na ang bigyan ng pagkain.
Kaya pinapanood.
Ayan, oh, tulad nun, oh, ano doon, oh.
Yung mga bibi ang mga gutom dyan, oh.
Nasasanay sila na lumapit dito, umaasa na lang sa tao ng pagkain. Ayan, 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 bigyan mo na sa akin yan. Oy, ayan yung gloves ko, oh, ayan, oh. Oh.
Bigay, bigay.
Ah, give me that.
Bigay, palit tinapay, palit.
Give me that.
<laughs>
Ayaw nga ibigay, eh.
Give me that.
Palit, palit tinapay.
Ayan yung gloves. Yung gloves ko kinuha na. Give me that.
Uy, uy.
Hindi, ayaw, oh.
Wala na, ayan na, oh. Lumayo na.
Ay,
Yan yung napakadelikado sa mga gamit natin.
Uy, halika na. Huwag mo yung cellphone, baka halbot yung
Huh. Wala na. Wala na yung gloves natin. Ah, isang gamit ko pala yung gloves, pero ay, nasa kanila na. Wala na tayong magagawa dyan. Hello! Ngangain na lang sila ng balat, oh. Gutom na talaga sila.
nahingi ng pagkain, eh.
Opo.
Nandito pagkain na.
Ayan, oh. Ito yung pinakamalaki, oh. Pinakambusing, oh. <laughs> Mga gutom na po ito.
Nahingi siya ng pagkain, eh.
Kasi kaya lang bawal pakainin.
Abaw.
Opo, bawal bigyan ng pagkain.
Bawal pala, ne. Bawal daw pa kayo.
Oh, nagiging agresibo na sila. <laughs> Ganda nga eh. Kaya lang naagaw yung gloves ko, nandun na sa kanila. Ayun, yung isang gloves ko nandun. Kaya mahirap lapit, baka mahablot. Wala tayong Ah, pwedeng hulihin, no?
Maano na rin sa tao, ano?
Maamo na talaga. O kala nila may... Oh. Ayan, oh, tinan mo naman. O kala sila ay bibigyan ng pagkain.
Maamo na siya sa tao.
Oh, sobrang lapit na nila, oh. Oh.
Maamo na sila sa tao.
Kaya nga, oh. Ang ganda, oh. Yan. Pero pag nagalit yan, lalaki ito, lalaki.
Babae ata to, no? Lalaki ba? Ah, lalaki nga. Laki ng itlog eh.
<laughs> Talo pa tayo, ah. <laughs> Ayan, nakita ko na yung mga utol ko. Ito sila. Tagal ng panahon. Ito, pangalan nito si Salvador.
Opo, ang bait niya.
Ito yung pinuno.
Opo. Ay!
Wow.
Magkada.
O, ayan, oh.
Oh! Huwag makialam dyan!
Pinatungan na naman yung aking box.
Salbahe yan! Salvador ayan ay ganyan lang.
<laughs> Ito mabait ito, oh. Pinakang pinuno. Hoy, huwag mo kainin yan.
Nakaupo lang siya, naghihintay ng kung bibigyan siya. Ay, sinisilip ako, wala akong ano, profile pic.
Yan. Yung ginagawa nanay rito na tingnan natin kung mayroong maghahagis pa sa dadaan.
Eh! Siya.
Naghintay tayo ng sasakyan. Kung may maghahagis. Baka may maghagis naman kasi nakikita tayo rito.
Pasko. Sir, sa Pasko, marami magbibigay.
Lampas. Wala pa rin. Ito, ito, ito.
Ay, pwede ito.
Wala.
Tayo na.
Wala pa rin. Bibihira din pala yung naglalagay dito. Talagang kung sino lang talaga yung magbigay, yun lamang yung ating
Opo. Ganun po yun.
mapapakinabangan nila nanay, no? Yan, lampasan pa rin.
Magtaon at kalahati na lang. Tapos na.
Yan. Alam nyo na kaya yung mga magmumotor dito na katulad ko pag dumadaan, hindi rin makapaghagis. Halos wala kaming may panghawak.
Opo.
Nagda-drive. Kung may angkas siguro, pwede. Kapag ka-driver lang, hindi sila makapaghagis.
Kaya nga po yung iba, pag iniaabot, sabi ko ibagsak na. Bawal pong hawakan, baka maaksidente.
O yan, oh, tama.
Ano po eh, hindi na lang kamay. Yung hawak eh, binibigyan ko yan ng ano, pagkain.
Napaka cute nitong aso. Kaya lang nabalda na.
Ay, kawawa po yan.
Dahil lagi dito sa gitna ng kalsada, nasasagasaan siya.
Hindi po, yan po ay ano, yan po ay nasimot na, na-accident.
Ah, napulot yung ganito.
Napulot, maliit pa napulot nung may-ari ng tindahan dito.
Ah,
Pinukpok at naawa, sinimot.
napulot niyang ganyan na, nabalda na siya.
Maliit pa po yan.
Oo.
Tapos, nung lumaki-laki na, nabangga uli.
Oh, ito, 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 ito. Ito.
Nasa kami na nabangga pa.
Okay, matapos nating madaanan ang sigzag road ng Pagbilao, Quezon, ay narating naman natin ang bayan ng Atimonan, Quezon. At dito ay makikita natin ang isang sirena na sinasabi nilang malungkot habang nakatingin sa bundok sa nasabing lugar. Ang Atimonan ay isang klaseng bayan sa lalawigan ng Quezon. Matatagpuan ang bayan sa silangang baybayin ng lalawigan, 42 kilometro mula sa Lucena at 172 kilometro naman sa timog silangan ng Maynila. Naghahanggan ang bayan ng mga munisipalidad ng Gumaca, Plaridel, Pagbilao at Padre Burgos, Quezon.